Di ba, nakaraan nga, pinatayan tayo ng wifi. May naisip ako ngayon.
Oh. Ano yun?
Isasali na natin sila ng M L.
Ayoko, di naman marunong yun eh.
Huwag na yun.
Bano yun.
Mga bano naman yun eh.
Ang kawawa naman eh. Baka naman gusto nilang isali natin sa M L, di ba?
Eh kaso lang, ano, tulog, tulog na yung mga yun.
Papabuhat lang yun.
Ayun nga yun eh. Naka-play na yan. May naisip kasi ako.
Pwede na Oh, oh.
Uy, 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 uy. Di ba, nakaraan nga, pinatayan tayo ng wifi.
Oh.
Habang naglalaro tayo kasi ating sali.
Nga pala, Kuya Baki, pinatayan kami nun eh.
Oo, naglalaro
Oo nga.
Bakit pinatayan kayo?
kami.
Hindi ko alam ah.
Binunot yung wifi.
Magsusumbong nga dapat ako, nakalimutan ko lang. Eh, pero di mga pinatayan kami ng wifi, may naisip ako.
Ano yun?
Isasali na natin sila ng M L.
Eh!
M L? M L?
Ayoko, di naman marunong yun eh.
Huwag na yun.
Bano yun.
Mga bano naman yun eh. Bano yung dalawa yun, oo.
Bano yung mga yun.
Okay nga lang yan. Kawawa naman eh. Baka naman gusto nilang isali natin sa M L, di ba?
Sa bagay, ano na, pa-end ng season eh. Pwede.
Papabuhat lang sa atin yun eh.
Eh kaso lang, ano, tulog, tulog na yung mga yun.
Papabuhat lang yun.
Ayun nga yun eh. Mm?
Paano yun?
Isi-set up na natin yung mga cellphone nila. Ngayon kapag naka-set up na, <laughs> gisingin natin, O G na. O ano, game?
Pwede.
Game, tara!
Game, game, game.
Pwede.
Tara!
Pwede, pwede.
Game, tara.
Bawian natin yung mga yan!
<laughs> Okay yan ah.
Maganda yan. Maganda yan.
Okay, may i-set up mo natin yung cellphone nila. Okay, may walang password na lang. Ayan. Hoy! Hoy!
Gising! Gising!
Gising na!
Bangon, bangon, bangon!
Hoy, bangon!
Bangon!
Oh, ban, ban!
Start na ako, bana, bana!
Oh, magban na!
Magban ka!
Ban!
Uy! Magban ka! Magban ka!
Ban na, ban!
Ban mo, ban mo!
Ban na, ban!
Anong nangyari? May sunog!
Naka-in-game,
Ban, ban mo!
May sunog!
naka-in-game.
Tanga, magbaban ka na!
Magban na, magban na!
Ban, ban!
Game! Di ba gusto yung sumali?
Ano to?
Oh.
Sali kayo ha? Di ba gusto mo mag-M L?
Oh, ban na, ban na!
Di ba gusto mo sumali mag-M L?
Ano to?
Oh, magban na, magban na kayo!
Oo, ban na! Five man tayo, five man!
Ano to? Ban nyo na! Bilisan nyo na! Tumayo kayo!
May, may pasok po kami bukas. Bilis lang.
May pasok pa kami bukas eh.
Kuya Baki, ayaw oh!
Ay, no, ban mo, ban
Uy!
Laro kayo, maglaro
mo!
Kuya Baki oh!
kayo.
Oh, kay Baki oh.
Oh, oh, ban na, ban na!
Gusto niyo maglaro?
Oh, magban na!
Ano yan?
Oh.
Oh, ba't sarap sa tulog ko din?
Ngayon lang.
Ah, akala ko ba gusto nyo?
Pagod na pagod ako eh.
Mami, pagod na pagod kami sa school kaganina.
Akala ko ba gusto nyo sumali? Ban na! Magban na! Ban na!
Oh, ikaw, ikaw, ban na.
Oh, game na.
Ah, gusto niyo sumali.
Ito, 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 ito.
Oh, game na.
Ban mo.
Gusto nyo sumali, di ba?
Ayan, maglaro kayo.
Oh, game.
Mambo, mamaya may school pa kami.
Kuya Baki, oh!
Hawakan mo yun, oh.
Ayaw, oh! Oh, ngayon, sumali kayo sa amin.
Dahil di lang yun.
May pasok kami bukas. Please lang, ayaw namin talaga.
Laro ka na dyan.
Tata, may bibili po sa baba po!
Uy, customer yun.
Uy, tara, tara.
Uy!
May tao, may tao.
Tara!
Uy!
Uy!
Customer, may customer.
Uy!
Benta yan, bro.
Uy, diyan muna kayo.
Uy! Paano kayo maglalaro dito?
Paano? Uy, pare, sir namin!
Sila mag-isa?
Ganun, inang nga, paano?
Anong yan?
Start kami dalawa dito.
Baka si Star na naman!